Gusto kong ibahagi sa inyo yung magpapagaling sa sakit ng tiyan. Magandang araw, magandang gabi sa lahat mga kaibigan, saan man kayong panig o sulok ng mundo naroroon. Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa ating Poong Maykapal, sa ating Creator na lumikha ng lahat na nakikita natin sa ating paligid. Ganun din sa ating buhay. Nagpapasalamat ako dahil binigyan muli ako ng pagkakataon na gumaling sa aking karamdaman na hindi ko na maisip na mararating at mararanasan ko ang ganitong panahon na muling makaka-recover. Matagal na panahon na pinahirapan ako ng sakit na GERD, anxiety, depression. Maraming mga hospital, maraming mga doktor, maraming treatment, maraming gamot akong inubos pero hindi ako nakakita ng kagalingan. Sa simpleng kagustuhan ng ating Poon, ng ating Panginoon, ng ating Creator na muli ako makarecover, pinakita sa akin ang tunay na kagalingan, ang tunay na gamutan sa ating mga karamdaman. At ito po ay aking susuklian sa pamamagitan po ng ginagawa kong vlog, ng ginagawa kong sharing sa ating lahat. Nang sa ganun po, kahit po sa ganitong pagkakataon, sa aking kakayahan, makatulong din ako. Mai-share ko yung blessing na nakuha ko, yung kaginhawaan na nararanasan ko ngayon sa kabila ng mga hirap na pinagdaanan ko sa sakit. Kaya andito po ang Arvin Bagon para magbigay ng libre. Kung gusto nyong panoorin, nasa inyo po yan at kung hindi naman nababagay sa inyo, nasa inyo rin po yan kung gusto nyong lumabas sa channel na to. Maraming salamat po. Good morning. Good morning mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating huntahan. Siyempre dito sa vlog ni Kuya Arvin. Gusto kong ibahagi sa inyo yung magpapagaling sa sakit ng tiyan. Pakita ko sa inyo yung video ito.
Kahit na kaya natin na walang suliranin, kung paano natin sama-sama tayo makapag-asawa at kapatid. Kaya napakahalaga po ng pananampalataya. Kasi kahit na mag-isa ka, iyong pananampalataya.
Ayan mga idol. Simpleng gulay ang pwedeng maging gamot para sa ating ang gulay na to, ang halamang to, nagsisilbi ito na herbalmedicine. Kahit sa mga Google, i-search mo, lalabas yan ang katotohanan na nakakapagpagaling yan sa mga sakit na nagkakaroon sa ating pamumuhay, sa ating katawan. <clears throat> Simple lang, nakita nyo nasa boteng ito. Cayenne pepper. Pagka inisip mo, parang hindi siya po pwede kasi ano siya, anghang. At pepper nga siya, sili siya na kalaban ng ating tiyan. Pero ganun talaga, napakagaling ng creator natin. Minsan iisipin natin hindi pwede, pero walang himala. Nalikha siya na may kakayahan na pagalingin yung mga nararamdaman natin. Itong ibang sangkap, makikita natin luya. Pinakita ko sa inyo yung tanim na luya. Kasi may panahon kasing napakataas ng presyo ng luya.
Kaya kung kahit sa bakuran, kahit sa simpleng bakuran, napakaliit na bakuran, nasa city tayo, pwede tayo magtanim ng luya. Simple lang, bumili ka lang ng luya, ilagay mo sa lupa, pasibulin mo. Ano siya, lalaki siya, dadami yung mga galamay niya. Ang luya ay isang root crop, dumadami siya, lumalaki siya. Maraming sangkap ang luya na pwede nating gamitin at napakahiwaga din ng luya. Sa pag-aaral, marami at iba't ibang mga uri ng karamdaman ang kaya niyang gamutin na tulad ng gamot na binibili natin sa butika. I mean, ang kakayahan niya na katulad ng mga gamot sa butika, yung pagalingin yung mga sintomas ng mga nararamdaman. Ang maganda sa luya, ang maganda sa luya at lubos na nakakalamang kumpara sa mga gamot nating iniinom. Siyempre, yung gamot nating iniinom, ang bisa niyan, tanggalin yung mga sintomas ng mga nararamdaman nating sakit, bawasan yung hirap. Ang kakaiba sa luya, isang uri ng gulay siya, isang uri ng linikha ng ating may kapal para sa tamang nutrition ng ating katawan. Siyempre, sinasabi naman natin ang nutrition ng ating katawan, yan ang kailangan. Ano? Hindi natin kailangan ang mabusog lang tayo. Ang kailangan natin, kahit kaunti lang ang makain natin, basta't may nutrition. Ano? Magbibigay na ito ng buhay para sa ating kalusugan. <clears throat> Yun po ang kalamangan ng luya. Dahil ang luya, isang uri ng nutrition na kailangan ng ating katawan. At ang nutrition ng ating katawan, yan lang po ang lubos na nagpapagaling ng ating karamdaman, hindi po yung mga synthetic medicine. Ang synthetic medicine, yan po ay linalabanan yung mga sintomas na dala ng ating karamdaman, na dala ng ating sakit. Kaya yun, yung lahat na nagko-comment sa akin, nagtatanong kayo kung bakit umiinom kayo ng gamot, bakit ang tagal-tagal na nating may sakit, katulad ko, ang tagal kong naging pinahirapan ng sakit, ba't hindi gumagaling? Ano, bakit paulit-ulit yung o pabalik-balik yung mga sintomas? Dahil nga hindi siya sagot sa ating karamdaman. Hindi siya ang magpapagaling sa ating sakit, kundi ang synthetic medicine, siya ang magtatanggal, siya ang magbabawas, siya ang tutulong para sa ating mga sintomas. Kaya pag umiinom tayo ng gamot ng synthetic medicine, may ginhawa tayo nararamdaman, pero hindi siya nagtatagal, bumabalik muli.
Ang cayenne pepper, pwede natin siyang itanim din. Ano, pwede din natin siya itanim. Pero hindi naman siguro kamahal. Hindi ko natanda kung magkano bili ko dito. Hindi naman siguro kalakihan ng presyo para ano, konti lang kasi yung cayenne pepper. Patak lang kasi hindi siya pwedeng damihan, hindi siya pwedeng abusuhin. Sobrang anghang. Ano, actually lahat ng to, ng sangkap na ilinagay natin dito, hindi siya pwedeng abusuhin. Kasi pag inabuso natin siya, meron siyang masamang epekto din sa katawan natin. Ano? Kasi mga strong yung mga herbs na yan. Hindi siya magiging gamot para sa atin kung sobra-sobra. Para mga prutas, parang gulay, hindi natin pwedeng ikonsumo sa ating katawan porke siya yung kailangan ng katawan natin. Hindi siya pwede natin ikonsumo ng sobra-sobra. Na magaling pala ito, maayos pala ito, nakakapagpagaling pala ito, kakainin natin ng kakainin. Hindi po, lahat po ng sobra masama rin. Ang isa pong sangkap pa dito, yung ating turmeric, ano, yung ating luyang dilaw. May video din po akong pinakita dyan kung ano yung turmeric. Actually, yung turmeric po, napaka mura lang naman yan. Hindi naman yan nagmamahal. Ano, may nabibili din po turmeric sa ating market na durog na siya. Ano, nakalagay na dito sa ganito. Pwede din po kasi yung turmeric po, kaparehas po ng luya, isang kutsara po, ano, dito sa isang tasa. Tapos ang isa pa pong sangkap na ilinagay ko dito ay paminta na durog, ano po. Isang pinch lang po. Katulad din po nitong ano, nitong sili, isang pinch lang, ano. Hindi po, ito pong siling to, hindi to yung maraming klase po, maraming variety ang sili, ano po. Kaya kung bibili kayo, ganito na lang po, ano. Cayenne pepper, ayan oh. Baligtad lang yung ating ano kasi front camera gamit ko. Isang pinch lang yan ha, kasi sobrang anghang. Hindi din makakagaling sa sakit ng tiyan kung dadamihan mo. Strong siya, mainit. Ang luya, isang kutsara lang. Kapag ka durog, may nabibili din tayong durog na luya. Pero ako mas sa ano kasi sa luya at saka sa ano sa dilaw, mas gusto ko yung ginagayat. Kaya itong sa akin mga haba-haba. Kasi fresh siya. Iba yung strong talaga ng fresh. Iba yung dalang bisa ng fresh. Kaya ako, yan. Yun, bakit ko sinabing nakakagaling, ano, yung pinagsama-samang ito. Ito may honey. Ano, may honey.
Kasi kailangan natin ng aftertaste ng, kasi kung yung pure, medyo iba yung pagka-strong niya. Ano, medyo mahihirapan lalo na yung mga bata. Ito kaya ito inumin ng bata. Hindi mahihirapan uminom pagka yung walang honey, walang aftertaste. Ngayon, bakit yung honey? Ba't honey yung kailangan nating ilagay para magkaroon ng aftertaste? Kasi yung honey, madaming nutrition, ano, at maraming mga sakit ang natutulungan ng honey. Bakit po? Ano, bakit po? Bakit yung mga asukal, bakit parehas lang silang matamis, nakakapagbigay ng maraming karamdaman, maraming sakit? Iba po kasi yung honey. Yung honey po, <clears throat> ito po ay sama-samang mga nektar ng iba't ibang uri ng halaman o prutas. Ano, ang honey po kasi galing yan sa bee. Yung bee natin, siya yung isang uri ng insekto o kulisap ba yan, na tumuturok sa mga prutas para sa pollination ba? Kung hindi ako nagkakamali, kung naaalala ko pa nung grade 2 ata ako, grade 3, grade 4, ano, yung pollination, siya yung humihigop ng mga nektar, ano, ng mga halaman para silbing pagkain niya. At ang bee na yan ang gumagawa at nagkakalat, ano, ng para magkaroon ng o dumami yung mga halaman natin. Ano, hindi ko na masyado, ano, lahat naman tayo nag-aral dyan nung elementary. Ano, yun yung trabaho ng bee. At dahil sa trabaho niyang yan, dyan siya kumukuha ng pagkain. At yung honey na yan, yung kanyang kinain, yan yung magaling talaga si God, ang ating creator. Ginawa siyang pagkain din ng tao. Ano, simula sa mga ninuno natin, ginagamit na siya at ginagamit siyang gamot para sa mga karamdaman ng mga ninuno natin. Ano? <clears throat> Kaya siya gamot, marami nga siyang nutrition dahil sa iba't ibang pinagsama-samang mga halaman. Ano, na andyan na. Kaya kung ilalagay mo dito sa ating ano, iniinom na to na ating herbalmedicine at additional nutrition benefits para sa katawan natin, napakasustansya talaga nitong iniinom natin. Mabisa at maayos para sa ating mga karamdaman dahil ito ang tanging kasama ng ating mga ninuno nung una. Ano, siya lang ang nagsisilbing gamot nung una. Alam nyo, itong mga gamot na ganito, Nagbigay ng napakahabang mga taon para mabuhay yung mga tao nung una. Ngayon, yung mga gamot na kasama natin, hindi nagbibigay ng mahabang panahon para tayo mabuhay. Ano, ang ikli ng panahon ng buhay natin ngayon dahil sa pag-unlad ng ating mundo. <clears throat> Ito lang yung masasabi ko na tunay na gamot. Hindi lang ang tatanggalin to ay yung sintomas, pati yung ating karamdaman, pati yung ating sakit, matatanggal sa gamot na to. Ito ang tunay na gamot. Ano? Ito ang tunay na gamot na mula sa Maykapal. Pag inom ko nito, 3 times a week. Pag walang kain pa, bago kumain. Gagayatin ko yung mga sangkap natin, yung luyang dilaw, yung luyang tunay natin, tinatawag nating tunay na luya, yung pangsama sa pagkain. Isang kutsara, o kung powder yung gamit nyo, isang kutsara. Kung ano naman, tansyahin nyo na lang na parang sa tansya nyo, parang isang kutsara kung pino siya. Yung luya, isang kutsara din, pero ginagawa ko kalahati lang. Medyo strong kasi yung dilaw. Medyo strong. Bago pinch na cayenne pepper, tapos pinch na paminta, tapos lemon, lemon, pero ginagamit ko dito dayap. Ano, pakita ko din yung pinakita ko din yung puno ng dayap, ano. Yun, kung magtanim din kayo, pwede. Ano, sa paso, pwede yan, mabubuhay sa paso yan. Lahat ng tinanim dito, pwede sa paso. Ano, lahat ng sangkap nito, pwede sa paso. Tubig na mainit. Tapos halu-haluin, lagyan ng isang kutsara na pulot. Kung maaari yung tunay na pulot ha, wag yung cultured. Wag hindi. Okay yung cultured kasi yung cultured, ano siya, inalaga ang V. Ano, inalaga ang V. Yun, sigurado yung tunay. Kung meron dyan sa lugar nyo na nagko-cultured, nag-aalaga ng bee, maganda nung bumili. Huwag yung fake. Kasi yung fake, asukal. Wala dun yung nutrition. Sakit yung dala nun. Siyempre, yung tunay na asukal, refined sugar siya. Puro sakit, chemical kasi siya. Sakit yung magdadala dyan. Unang-una, masisira yung digestive system natin na kaya nga ibilinag ko to para ayusin yung digestive system natin. Ang lahat ng sangkap nito ay nag-aayos ng ating digestive system, ng ating blood flow. Ano? Ng ating enzyme, kung paano lumabas ng normal yung enzyme natin na siyang nagiging pantunaw natin sa lahat ng kinakain natin. Sana nakaibigan nyo, sana nakapagbigay ako ng magandang sharing para sa inyo, para sa pagpapagaling nyo sa sakit ng tiyan.